Isang araw, bigla na lamang lumitaw ang isang dambuhalang tore sa gitna ng lungsod, at yun ang naging hudyat ng pagtatapos ng mundo. May ilan na tinawag itong isang apokalipsis, habang ang iba naman ay tinuring itong isang malaking sakuna. Habang ang mga tao ay nagtatalo kung ano ang tamang itawag dito, naglabas ng mensahe ang tore para sa buong sangkatauhan. Nagpadala ito ng abiso, isang paanyaya. Sino mang handang humarap sa banta ng tore ay kailangang tumugon sa tawag nito, kung nais pa nilang maiwasan ang tuluyang paglipol ng sangkatauhan. May mga taong hindi nag-atubiling ialay ang kanilang sarili para sa kapakanan ng mundo, at tinawag nila ang kanilang sarili bilang mga Tower Walkers. Mula sa loob ng tore, biglang rumaga sa palabas ang mga halimaw, handang puksain ang sinumang tumugon sa tawag. Ngunit sa kabila ng bagsik ng mga nilalang na ito, nanindigan ang isang lalaki at sa isang malakas na hampas ay nag-api ang mga ito. Sa likod ng tagumpay na iyon, isang misteryosong bagay ang lumitaw, isang regression stone. Ang batong ito ay may kakayahang ibalik ang oras at ipadala ang gumagamit nito pabalik sa panahon kung kailan unang lumitaw ang tore. Mananatili sa isipan ng gumagamit ang lahat ng kanilang mga alaala. Maaari rin itong paghati-hatian at gamitin ng sabay-sabay. Nang mapasa kamay ng lalaki ang regression stone, nagpasyang subukan niya ito. Mula rito, isang nakakasilaw na liwanag ang lumaganap. Napapikit ang mga Tower Walkers habang tinatakpan ang kanilang mga mata. Nagulat sila nang makitang lumulutang ang bato at kumikislap sa ere. Hindi na nila nakita ang kasamahan nilang lalaki, naisip nilang baka ginamit na niya ang bato. Ngayon, nabuksan sa kanila ang isang panibagong opsyon, ang bumalik sa nakaraan, sa halip na tuloy-tuloy na umakyat sa tore o mamatay ng biglaan. Ngunit bago sila makapagdesisyon, muli silang inatake ng isang dambuhalang halimaw. Malubha ang mga sugat na kanilang tinamo. Sa harap ng panganib at takot sa kamatayan, marami ang nagpasyang gamitin na rin ang regression stone. Habang papalayo sila sa dungeon, napansin ng ilang Tower Walkers ang iba pa nilang kasamahan. Napabuntong hininga sila at naisip na baka sila na nga ang huling bumabalik. Ang pagbabalik sa nakaraan ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataong itama ang mga pagkakamali at pagkukulang ng nakaraan. Sa gitna ng isa pang sagupaan, biglang lumitaw ang isang mas makapangyarihang halimaw. Matapos itong talunin, inutusan ni Jaehwan ang kanyang kasamahan na si Yunan na tumakas. Ngunit hindi siya sinagot ng huli. Paglingon niya, nakita niyang sugatan si Yunan at nakaupo sa tabi ng isang haligi, hawak ang regression stone.
Lumapit si Jaehwan at tinanong kung ginamit na ba niya ito. Humingi ng tawad si Yunan. Sa kabila ng pagbabalik ng marami, hindi nila naisip kung ano ang magiging lagay ng mundong iniwan nila. Laking gulat ni Jaehwan nang bumukas ang isang napakalaking pinto sa kanyang harapan. Pagpasok niya, namangha siya at napaisip kung makakabalik pa nga ba siya. Isang tinig ang kanyang narinig, isang papuri sa kanyang katapangan, dahil sa buong kasaysayan ng tore, siya lamang ang nagtangkang akyatin ang ikasyamnapu't siyam na palapag ng mag-isa. Humarap si Jaehwan sa isang dambuhalang halimaw. Hinugot niya ang kanyang espada at buong kumpiyansang nagpasyang ipagpatuloy ang pag-akyat. Samantala, pinapanood ng pinuno ng Nightmare Tower ang video ng laban nila Jaehwan. Nanggagalaiti ang demonyong ito habang umangatngat ng ngipin, umaasang makukuha niya ang isang mahalagang bagay mula sa pangyayaring ito. Sa nakaraan, may isang lalaking tahimik na kumakain ng chichirya habang nanunood ng balita. Pinag-uusapan sa T V ang pagdami ng alikabok na galing sa China at ang epekto nito sa panahon. Nang aksidenteng mabuksan ang pakete ng chichirya, nagtaka siya dahil biglang nagkalat ang laman nito. Isang batang babae sa tabi niya ang agad na nag-akusa na siya raw ay nagnanakaw ng chichiryang paborito nito. Yumuko ang lalaki para pulutin ang mga nahulog na piraso at ipinaliwanag na hindi niya sinadyang buksan ito. Sa T V, nagbigay paalala ang mga tagapagbalita na umiwas munang lumabas ng bahay. Biglang pumutok ang breaking news, isang lindol ang naitala sa may Seoul. Mababa pa ang lakas nito ngunit ayon sa mga eksperto, unti-unti itong lumalakas at kinakailangang maghanda. Niyanig ng malakas na pagyanig ang paligid, kaya lumapit ang lalaki sa bintana habang mas lalong nakatutok sa balita. Nagsimula ng magpatupad ng mga hakbang ang gobyerno upang maiwasan ang trahedya. Sa gitna ng kaguluhan, isang dambuhalang tore ang biglang umangat mula sa lupa sa labas ng mart. Nagsigawan ang mga tao habang niyayakap ng lalaki ang batang babae upang protektahan ito. Lubusang nasira ang establishmento. May tumawag ng ambulansya at tinanong ang iba kung ligtas pa sila. Tinulungan ng lalaki ang batang babae at tinanong kung ayos lang siya. Tumango ito habang nangingilid ang luha, saka nagtanong kung ano ang napakalaking estrukturang iyon sa labas. Hindi lamang sa Seoul lumitaw ang tore. Pati sa mga bansa tulad ng Japan at England, nagsulputan ang mga tinaguriang Nightmare Towers. At sa lahat ng bahagi ng mundo, ang mga tao ay sabay-sabay na nakatanggap ng mensahe. Binati sila, sapagkat napili silang maging Tower Walkers, ang tanging pag-asa ng mundo. Matapos matanggap ng mga tao ang mensahe mula sa tore, tinanong sila kung tatanggapin ba nila ang tawag o tatanggihan ito.
Isang lalaki ang tumugon sa paanyaya, bagaman hindi niya agad naunawaan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging isang Tower Walker. Ngunit laking gulat niya nang matuklasan ang katotohanan. Ang mga tumugon sa tawag at pumasok sa loob ng tore ay agad na nilagyan ng mga kasanayan at kagamitan ng isang interface system, isang sistema na tila gaya ng nasa mga video game. Ngunit agad nilang naunawaan na hindi ito laro. Kasunod ng pagtanggap sa tawag, lumitaw ang isang babala, magaganap na ang tinatawag na Towering Impact. Ipinakita sa kanila ang mga video clip ng mga pangyayari sa labas ng tore, at nabigla sila sa kanilang mga nakita. Sa labas ng isa sa mga tore, may mga manggagawang nagkukumpuni at nagtayo ng estruktura. Isa sa kanila ang napatingin sa itaas ng pinto ng tore at napansin ang isang nilalang na inakala nilang tao. Sinabihan nila ito na bumaba dahil mapanganib doon at humiling sila ng tulong, pero bago pa man sila makatawag ng saklolo, lumitaw ang totoong anyo ng halimaw. May pakpak ito, humaba ang mga kuko, bumuka ang maruming bibig na pan ng matatalim ng ngipin, at saka umungol ng malakas. Sa isang iglap, lumitaw ang iba pang mga halimaw, mga goblin at iba pang nilalang, na agad sumalakay sa mga tao. Ang pagsugod ng mga halimaw mula sa tore papunta sa mundo ay tinatawag na Tower Impact. Nagpatunog ng mga sirena bilang babala, ngunit mabilis na lumaganap ang kaguluhan. Dumating ang mga tangke ng militar upang labanan ang mga halimaw, ngunit sobra ang kanilang bilang. Naluso ng mga ito ang buong lungsod. Dahil sa malawakang pananakop ng mga halimaw, tinatayang isang katlo ng populasyon ng mundo ang nabura. Walang nagawa ang mga tao sa loob ng tore kundi ang panuorin ito habang natatandaan ang paalala sa kanila, na sila ang tinatawag na Tower Walkers, ang mga tagapagsalba ng mundo. Sa kabila ng trahedya, nagpasya ang mga Tower Walkers na umakyat sa tore. Buo ang kanilang loob, ito lang ang nakikita nilang paraan upang wakasan ang bangungot. Bitbit ang mga natamong kapangyarihan at kasanayan, naging sila ang huling pag-asa ng sangkatauhan. Sa kanilang pag-akyat, nakalaban sila ng dambuhalang halimaw at nakarating sa isang lugar kung saan hinarangan sila ng isang napakalaking bato sa harap ng pintuan. Habang ang ilan ay nawalan ng pag-asa, may ilang naniwalang maaari itong sirain. Bagaman tinawag silang inosente ng iba, sinubukan pa rin nila itong basagin. Gamit ang kanilang mga armas, pinagtulungan nilang pukpukin ang bato hanggang sa mabasag ito. Laking gulat nila nang makita nilang may isang makinang na bagay sa ilalim nito. Isa sa kanila ang nakakita nito at agad na tinawag ang atensyon ng kanilang pinuno. Habang tinitingnan ang kumikislap na bato, napagtanto nilang ito ay isang regression stone, isang bagay na may kapangyarihang ibalik ang gumagamit sa nakaraan.
Labis ang kanilang pagkamangha sa natuklasan. Tinawag ng kanilang pinuno na si Ing Kinwang ang atensyon ng lahat at sinabi niyang siya ang unang susubok nito. Sa isang matinding liwanag na bumalot sa buong paligid, bigla siyang naglaho. Hindi makapaniwala ang lahat sa kanilang nasaksihan. Alam nilang bumalik na ito sa nakaraan, ngunit umaasa pa rin silang makikita nila itong muli sa kasalukuyan. Isa sa kanilang mga kasama, si Sakamoto, na dati isang guro ng agham, ay nag-ayos ng salamin at ipinaliwanag ang sitwasyon. Ayon sa kanya, hindi na nila makikita si Inghin muli dahil sa paghihiwalay ng mga timeline. Gamit ang mga kilalang teorya tulad ng multiverse at parallel universe, ipinaliwanag ni Sakamoto na ang pagbabalik ni Inghin sa nakaraan ay lumikha ng bagong daigdig na hiwalay sa kanilang mundo. Nalungkot ang grupo sa narinig, at bagaman hindi lahat ay lubos na nakaintindi, tiniyak ni Sakamoto na totoo ang paglalakbay sa oras. Subalit, binigyang diin niya na kahit bumalik sa nakaraan si Inghin, wala itong epekto sa kasalukuyang mundo. Ayon sa kanya, totoo ang mga kakayahan ng mga item sa tore, lalo na ang regression stone, ngunit hindi pa rin tiyak kung ang lahat ng gumagamit nito ay napupunta sa parehong mundo o sa iba't ibang timeline. Wala silang kasiguruhan dahil ang lahat ng bagay sa tore ay hindi na umaabot sa normal nilang pagkaunawa. Samantala, isang pangalawang tower impact ang naganap sa mundo. Muling sumugod ang mga halimaw mula sa tore, na may layuning lipulin ang sangkatauhan. Kinailangan muling magpasya ng mga Tower Walkers, gagamitin ba nila ang regression stone para bumalik sa nakaraan o mananatili at mamatay sa loob ng tore. Sa loob ng bangungot na ito, muling nawasak ang mga syudad. Ang mga taong pilit lumalaban ay walang nagawa kundi mapatay. Ang natitira ay humihingi ng tulong ngunit wala ng sagot. Wala ng pag-asa. Isa sa mga Tower Walkers ay nagpahayag ng kawalan ng pag-asa. Sang-ayon dito ang kanyang kasama. Wala na raw silang magagawa. Tumingin sila sa isa't isa, humingi ng tawad, at ginamit ang regression stone. Binalikan nila ang nakaraan, dala ang mga alaala ng pagkabigo at pag-asa ng panibagong simula. Sa gitna ng labanan, isa na lamang Tower Walker ang natira. Lumuhod siya sa harap ng halimaw, handang lamunin ng dilim. Ngunit sa isang iglap, lumitaw ang isang lalaking may dalang dalawang patalim. Sa bilis ng kanyang galaw, sunod-sunod na mga atake ang pinakawalan niya sa halimaw hanggang sa tuluyang bumagsak ito. Nagulat ang natitirang Tower Walker, at sa pagtitig ng lalaki sa kanya habang nakangiti, tinanong nito kung ayos lang siya. Tumango siya, ngunit hindi niya mapigil ang mapatitig sa kawalan, iniwan na pala siya ng kanyang kasama. Napamura siya sa sama ng loob. Hindi nagtagal, dumating ang kanyang mga kakampi at inilahad ang balitang tumakbo palayo ang mga kasamahan niya.
Bagamat may luha sa kanyang mga mata, taos puso ang kanyang pasasalamat sa mga dumating at nagligtas sa kanya. Pinuri siya ng kabilang grupo para sa kanyang katapangan at katatagan sa kabila ng lahat. Mula sa puntong yon, sa mga tumangging gamitin ang regression stone at piniling ipaglaban ang kasalukuyan, nakaatang ang pag-asa ng sangkatauhan. Sila na lamang ang natitirang pag-asa upang tuluyang wakasan ang bangungot na ito. Makalipas ang ilang panahon, si Yoan ay nasa bingit ng kamatayan, habol hininga, at unti-unti nang lumalabo ang kanyang paningin. Bahagya niyang nasilayan ang mukha ni Yuan. Sa malayo, si Jan ay napasadsad sa pader, sugatang-sugatan, at nag-iisip kung saan sila nagkamali. Naalala niya ang tagpong magkasama silang lumaban kay Jaehwan. Sa oras ng panganib, si Yunan ang tumawag sa pansin ng halimaw at ibinaling ang atensyon nito sa sarili niya. Ibinigay niya ang pagkakataon kay Jaehwan upang umatake. Tumalon si Jaehwan mula sa itaas, hawak ang kanyang espada, at buong tapang na sumugod. Sinabi niyang handa na siya at ito na ang huling laban ng halimaw. Sa isang malinis na paghiwa, nawala ang ulo ng halimaw. Matapos ang tagumpay, tinanong ni Yin kung may nasawi. Maswerte nilang nalaman na wala ni isa sa kanila ang namatay, at bagamat may sugatan, inaasahan nilang makakabawi ang mga ito sa pahinga. Nagtipon sila sa lugar ng kanilang kampo, at nakita nilang ginagamot ng healer ang mga sugatan. Sa kanilang pagbabalik, masiglang kumaway ang kanilang mga kasamahan. Napatingin ang pangunahing tauhan sa isang espada sa lupa. Nang basahin niya ang description nito, napag-alaman niyang iyon ang Worm's Bane, isang sandatang hinasa ng isang libong araw at gabi ni Bango, tagapangalaga ng ikawalumput limang palapag. Ang espada ay may taglay na kapangyarihan ng araw at buwan, at isinagawa upang talunin ang dragon. Masayang kinuha ng pangunahing tauhan ang espada, gaya ng sinabi ni Yunan, nagkaroon na naman siya ng mas mahusay na sandata. Sa isip niya, baka nga talagang maaabot nila ang pinakahuling palapag. Ngunit hindi niya sukat akalaing biglang magbabago ang lahat. Ngayon, nasa ikasyam na raan at siyam na walong palapag siya, sa silid ng Hellfire. Sa harap niya ang isang halimaw na pumatay sa lahat ng kanyang mga kasama. Ang lava na pinakakawalan nito ay kayang tunawin ang kahit anong metal. Sa gulat, hindi agad nakagalaw ang pangunahing tauhan, kaya tinamaan siya at sumalpok sa pader, dahilan upang siya'y masuka ng dugo. Doon niya napagtanto, baka lahat ng kanilang sakripisyo ay nauwi lamang sa wala.
Ang pag-asa nilang makarating sa tuktok, ang pagkakaibigan at tiwala, lahat ito ay tila naglaho. Unti-unting lumapit ang halimaw, ibinuka ang bibig nito at nagbabadya ng apoy. Subalit bago siya tuluyang matupo, lumitaw si Yunan at pinagsasaksak ang halimaw. Pilit niyang ginising ang kasama ngunit napansin niyang muli siyang inaasinta ng halimaw, kaya't itinulak niya ito palayo. Humiyaw siya, hindi niya kayang tapusin ang laban mag-isa. Ngunit bago niya muling mataga ang halimaw, tinamaan siya ng sungay nito. Sa galit, hindi napigilan ng pangunahing tauhan ang sarili. Ayaw niyang mamatayan ng isa pang kasama. Hinabol niya ang halimaw na bitbit si Yoan. Sa kanyang pagtataka, isang liwanag ang lumitaw mula sa kanyang espada, isang sinag na tila lubid ang bumalot sa sungay ng halimaw. Si Yunan, kilala bilang The Smiling Knight, ay palaging may ngiti kahit sa gitna ng trahedya. Ngunit sa pagkakataong ito, wala ang kanyang ngiti. Tahimik siyang nagpaalam. Pinilit niyang maglakad paakyat ng tore, dala ang mabigat na katawan. Ngunit sa kanyang pag-akyat, napaisip siya, mas malakas si Yan kaysa sa inaakala ng lahat. Sa kanyang puso, alam niyang kung may makakaabot man sa dulo, si Yan yun. Sa pagtalon niya palabas ng bintana ng tore, inukit niya sa kanyang isipan ang pag-asang si Yan ang magiging wakas ng bangungot. Samantala, dumating na si Yan sa susunod na palapag. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa pinto, handang buksan ito at harapin ang bagong hamon. Sa kanyang isip, bumalik ang lahat ng alaala, ang kanilang samahan, ang kanilang pakikibaka. Ngayon, siya na lamang ang natitirang saksi ng kanilang laban. Binuksan niya ang pinto at tumambad sa kanya ang isang lugar na pinalilibutan ng mga bato. Dumiretso siya sa ikasyamnapu't siyam na palapag, kung saan sinalubong siya ng malalakas na hangin. Sa kabila ng sunod-sunod na pag-atake ng halimaw ng yelo, matagumpay niyang naiwasan ang mga ito at patuloy na sumugod. Maging ang halimaw ay nagulat sa taong tila dagana, sa kabila ng lamig at hirap, ay hindi sumusuko. Hindi pa rin sumusuko si Jaehwan. Sa kabila ng paulit-ulit na pag-atake ng halimaw, patuloy siyang lumalaban. Ilang sandali pa, nagtago siya sa loob ng isang yelong kuweba, pinilit na hindi gumawa ng ingay. Nilagyan niya ng piraso ng tela ang kanyang bibig upang hindi siya mapansin, habang dahan-dahan niyang tinutunaw ang yelo sa kanyang braso. Sa labas ng kuweba, gumagala ang halimaw at kinukutya pa siya, na para bang ito'y nagsasawa na sa habulan nilang dalawa. Samantala, ramdam ni Jaehwan na hindi pa siya handang lumaban muli. Kailangan niya ng panahon upang makabawi. Sampung taon na ang lumipas mula nang marating niya ang ikasyamnapu't siyam na palapag.
Kahit nalagpasan na niya ang mga panganib ng ikasyam na raan at siyamnapu't walo na palapag, walang kasing lala ang antas ng panganib sa bagong palapag na ito. Ang pinuno ng lugar na ito ay ang Ice Dragon na si Vices, isang halimaw mula sa lupang limot. Ang hininga nito ay kayang paslangin kahit sino mang may pinakamataas na resistensya sa lamig. Kung hindi dahil sa mga kagamitan na iniwan ng mga Tower Walkers na nauna sa kanya, matagal na sana siyang namatay. Nabuhay lamang siya dahil sa Suppressing Dragon Sword mula sa ikawalumput limang palapag, sa Ice Demon Armor na ibinigay ni Juan, at sa Flame King's Bracelet na galing kay Hano Yol. Nang mapansin niya ang Pulse Ares, naalala niya si Hano Yol. Pumikit siya at ramdam niya ang presensya nito. Humingi siya ng tawad sa isip, sapagkat kung naging mas matatag lamang siya noon, sana'y nailigtas niya ito mula sa halimaw. Bumalik sa alaala ni Jaehwan ang isang tagpo sa nayon. Habang malalim sa pag-iisip, tinawag siya ng isang panday. Tinanong siya kung muli ba siyang susubok. Kumpirmado ang sagot niya, sapagkat alam niyang siya ang tinutukoy nito. Uminom siya ng tsaa at dama niyang kaya niya na ulit. Ang panday na si Jay, mula sa Atopos, ay natuwa sa kanyang sagot. Ang Atopos ay isang nayon na nabawi matapos talunin ang ikalimampung palapag na si Alt Amos. Kahit araw-araw may sugatang dumarating, patuloy ang pag-asa ng mga tao. Ang mga pari ay nagtayo ng mga unit panggagamot upang mailigtas ang mga walkers. Ang mga panday naman ay patuloy sa paggawa ng mga kagamitang walang kapalit, alang-alang sa sangkatauhan. Tinanong ni Jaehwan kung siya na nga ba ang natitirang panday sa Atopos. Habang inaayos ang espada, ayaw ni Jay pag-usapan yun, sapagkat si Jaehwan na lang ang tanging parokyana niya. Bukod pa roon, wala nang supply mula sa mas mabababang palapag. Wala na ring mga mineral, sapagkat unti-unti nang naubos ang mga ito. Inaasahan na ito ni Jaehwan. Halos wala nang natitirang tao sa tore. Ni hindi na rin niya alam kung anong taon na, ngunit tiyak siyang higit sa sampung beses nang naganap ang Tower Impact. Mula noon, wala nang taong nasusumpungan sa unang palapag. Sa kanyang isip, tuluyan nang nalipol ang sangkatauhan sa labas. Tinanong niya si Jay kung ano ang palagay nito. Saglit na napaisip si Jaehwan nang itanong sa kanya ni Jay kung napansin ba niyang may kakaiba. Dito naalala ni Jaehwan ang mga kakaibang sulat na nakita niya sa mga lugar kung saan nadiskubre ang regression stone. May mga katagang, isang tore sa loob ng tore, at bangungot sa loob ng bangungot.
Hindi niya maunawaan ang kahulugan ng mga ito. Baka sulat ito ng ibang nilalang, ngunit walang malinaw na paliwanag. Hindi inaasahan ni Jaehwan ang ibinalita ni Jay, dalawang araw nang nawawala si Grandmother Hen. Alam niyang hindi tumatanda ang mga tao sa loob ng tore. Kapag may nawala, isa lang ang dahilan, bumalik sa nakaraan, o tumalon mula sa taas ng tore. Sina Hen at Jay ay ilan sa natitirang support type walkers.